So ito na nga mga HubbyBees, it's um, ten A M dito sa California at gimising ako ng maaga kasi gusto ko magluto ng adobong manok sa suka. Yan. At hindi masyadong kumpleto ang aming gamit. Magbabalat ako ngayon ng bawang. Gagamit ako ng baso pampukpok. Tapos wala rin kaming chopping board dito kaya paper plate ang gagamitin ko. Yan. Gusto ko sana lutuan ng adobo kasi ang dami namin natirang manok ay malapit na kaming umuwi. Sayang naman. So lutuin na lang natin yung pinakamadaling lutuin. At gagamit tayo ng paper plate para gawing chopping board. Ganun. And then, gagamit tayo ng sibuyas na puti. O, di ba ang laki ng sibuyas dito? Ayan. So, pirasong sibuyas na puti. At eto si Migs. Gising na kaming dalawa. Migs, good morning. Si Migs ang nagsasaing. Wala kaming rice cooker, kaya sa kaldero siya nagsasaing. <laughs> Thank you, Migs, for cooking rice. So, ito na nga mga HubbyBees, mag-start na tayong magluto. Dahil medyo maliit ang lutuan namin dito, dalawang batch ang gagawin natin. Dalawang kaldero ang gagamitin natin. Wala kasing malaking kawali. At the same time, di kasya sa lutuan natin. Kaya mag-start na tayong maggisa ng bawang. Hatiin natin ang bawang. Yan. Dalawang batch tayo ang pagluluto natin dito. At saka mahirap dito kasi hindi gasul. Hindi ako sanay ng gasul. Yung apoy dito is induction. Kaya naiiba talaga ang luto kapag induction ang ginagamit mo. Kasi hindi mo matansya yung apoy. Buksan natin ang ano, pan. Lagyan na natin ng sibuyas na bago pa masunog.
Bango. Bango talaga.
Dalawang ano ako. Dalawang kamay ko, dalawang luto kamay. <laughs> Para hindi masunog. Lagyan natin ng chicken. First batch. Yan.
Sakto siya.
Second batch.
Ayan. Saktong-sakto.
Kailangan lang natin itong isang, isang kutsalan natin. Nakalimutan ko pala lagyan ng salt. Lagyan na natin. At ang hirap din magtansya. Kasi ganito. <laughs> Sa atin kasi dinudukot ko lang na gano'n tapos. <laughs> Pwede na yan. Tansya-tansya lang. Feeling method. Tingnan natin. Lagyan na natin ng water. Lalagyan ko ng konting water kasi hindi masyadong nagtubig yung ating manok. Konti lang. Isasabay ko na rin ang sukang puti. Wala kasi cane vinegar dito. So, tansya-tansya lang din.
Lagyan din natin ng konting asukal na pula. Ang daming asukal dito, no? Asukal na pula. Asukal na pula. Tapos, mamaya natin titikman para i-adjust natin ang lasa kung kinakailangan. At eto, naluto na ang ating chicken adobo sa suka. Ayan, guys. Ayan na ang ating chicken adobo sa suka. Carry na yan. At saka ito yung isa. Ayan. Pwede na kaming kumain. Mas kukunti kasi yung manok dito sa kabila. Yan, at kakain na kami in a while. Tatawagan na natin yung mga kasama natin para kumain. Let's eat! Dito kami kakain sa aming exclusive dining function room kineme.
Dining
Diba?
Yes.
Yeah, kahit ang ganda ng pagkakaluto ni Miss ng rice, oh.
Mm-mm. At may time din siya magprito, mag-refry ng chicken.
Perang puti at meron tayong adobo sa suka. Yan, dalawa. Ayan, kumakain na kami. Kumusta ang ating adobo sa suka?
Sarap. First time ko makatry ng adobo sa puti.
Sobrang sarap.
Su sa puti.
Promise.
Perfect.
Yan.
Sarap, perfect.
Yay. Mim, halika na, kakain na tayo.
Hi!
Adobong put suka. Adobo sa suka.
Tayo lang ba?
Ah, wala pa yung iba, nasa Seafood City. Bumibili ng mga gamit.
Si Tita Annie.
Ay, nasa Anaheim Plaza pala. Tita Ani, naliligo daw.
Thank you for cooking. Kiss na!
La, kain ka na.
Kakagising lang si Scott.
Magkakamay ako.
Mm-mm. It looks like your pickled chicken, baby.
But I don't have pickles.
It's not pickled, it's adobong puti.
Yes, sa suka. Okay, ma'am, tikman mo na.
Okay. Moment of truth.
Iba ang, ano dito, iba ang...
I'm just happy pag ikaw nagluluto. Happy ako lagi. It doesn't matter.
What? Thank, thank you.
I miss your cooking all the time.
Mm-hmm.
Mmm, ang sarap.
Kakain na rin ako, gutom na ako.
Ang sarap, ang sarap ng sabaw.
Gutom na ako.